Wow! Babala! Malalim na bangin. Malalaglag ang hindi nakatingin. <laughs> Ganda ng ganyan, ano? Wow! Daming humps. <laughs> Ano, nakikita mo ba yan? Tagaytay. Diretso lang. <laughs> Oh! <laughs> Good morning, guys! Di ko alam kung good morning pa din. Pero we are off to Tagaytay. So biglang ride lang. Galing kasi kami ng Ortigas. Meron lang kami binisita. Tapos ito, napagpasyahan lang na mag-ride papuntang Tagaytay kasi sayang yung pagkakataon na minsan lang naman, minsan lang naman ulit makalabas. Gawa ng sobrang busy ng mga nagdaang araw. Sobrang busy sa lahat ng mga pinagkakabisihan. Oh. Hmm. Wala naman ibang daan eh. Diba? Tama lang. Tapos kakanan tayo doon.
Woo! Puro pataas. So, slight update lang guys. Bumalik kami ng San Pedro, Laguna para mag-reroute. Sa Imus, Cavite na lang dadaan. Kasi yung dinaanan pala kanina, eh Cavite, Laguna <laughs> Expressway pala yun. Eh syempre hindi naman tayo pwede doon. Kaya eto, no choice kundi bumalik na lang. Nakakainis, inulan pa kami. <laughs>
A few moments later.
Ooh. Ooh. Okay, kaya dahan-dahan tayo. Basa pa yung daan. Kaya may babala dun sa taas eh. Babala. Malalim na bangin. Malalaglag ang hindi nakatingin. <laughs> Inulan tayo. Dahan-dahan lang. Uy, talim. Lalim ng liko na yun ah. Beware of fake claimanti. Claimanti.
So nakita niyo naman yung mga dinaanan natin. Sari-saring likuan, tapos pababa, paakyat. So from San Pedro Laguna, papuntang Imus Cavite, ganun yun la-, ganun yung mga dadaanan nyo. Tapos ang labas nyo na dito sa Vista Alabang, puro diretso na lang yung ano, mga daan dito. Okay kayo. <laughs> Diretso lang, tingin. Okay. Share ko lang din sa inyo guys na itong daan na to, nadaanan ko to dati nung nagbabike pa lang ako. Nung unang-unang punta ko ng Tagaytay, nagbike ako noon. Tapos nung pangalawang punta ko doon, girlfriend ko, kasama ko. Tapos, hindi pa ako nagba-vlog kasi noon. Kaya hindi ko yun na-vlog. Pero ngayon, magkakaroon tayo ng pagkakataon na mag-vlog sa lugar na yon. Medyo hindi lang nakikisama yung panahon. <laughs> Kasi medyo maambon. Pero sana enjoy pa rin kayo sa, sa rides. And sana mag-enjoy kayo dito sa vlog na to. Best day at Petron. <laughs> Pila tayo dun. <laughs>
Two hours later.
So, diretso lang pa Tagaytay. Sa wakas, huminto na rin yung ulan, no? <laughs> Kanina pa kami inuulan sa biyahe. At buti dito kung saan malapit na kami, eh huminto na yung ulan. Sana hanggang mamaya na para ma-enjoy naman namin yung view. So alalay lang sa ano, sa kalsada kasi kasi basa at madulas.
Paano masabi?
Para smooth lang ang biyahe. Kanina pa ako naghanap ng bulaluhan pero wala akong mahanap. Gugutom na ako eh. Nakakatakot kasabay yung mga kotse pag ganito. Oh, talsikan ka niya, no? Uy. <laughs> Talsik-talsikan ka ng mga ano nila, mga wisik ng tubig. Grabe naman ang daanan. G G. Ah. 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 Panay ano yun, no? Panay puno. Puno ng saging. Mm. Nakakagutom ah. Bulalong bulalo na ako eh. Wala ba dyan kahit mainit na sabaw lang? Kahit sinigang na lang o kahit di na bulalo. <laughs> Wala na, gutom na talaga ako.
A few inches later.
Eat all you can. one forty-nine. Ano ba? Ano ba? Ano? Eat all you can. one forty-nine. Kain tayo? <laughs> Wala, gutom na tayo eh. Doon na tayo. Sana bukas. So, ayun guys. Kain muna kami rito <laughs> sa Kusina. Eat all you can resto. one forty-nine lang daw, eat all you can. Sana totoo, sana hindi scam.
Alis na po kami. Thank you po. Ano yung bag mo? So, ayun. Kakatapos lang namin kumain. Grabe, ang sarap. <laughs> Hindi fake yung ano, no, yung one forty-nine na eat all you can. <laughs> Kasi yung iba sabi eat all you can daw eh. Pero limitado lang yung pwede mong kainin eh. Parang kumbaga scam nga. Pero dito legit siya. Ooh. At makalabas na tayo dito. Sa main road na lang tayo. May labasan dyan eh. Sobrang putik tsaka puro rough road. Kawawa yung mags natin dito. Wow. Shit. Basa na. Ano? Mayaman ang may-ari niyan, no? Tignan mo naman gaano kalaki. Buti nga hindi ako nag-ano, nagpakabusog eh. Sinulit ko lang yung presyong one forty-nine eh. Tatlong ulam, tas dalawang kanin. Pero doon talaga yun, ang sarap eh. Parang ano eh. Ikaw bahala eh, no? Ikaw bahala magsandok kung ano gusto mong kainin.
Ibig sabihin ganun, at least less pagod na.
Oo.
Bahala ka na dyan.
Oo, bahala ka na. Kahit anong gusto mong kainin, ubusin mo.
Gagawin mo lang yan.
Gagawin mo lang, ubusin mo yung pagkain.
Karamihan, pag
So, <laughs> as you can see guys, pabalik na kami ng Maynila. We are on our way back home. Kasi nga, nag-decide kami na wag nang ituloy yung biyahe namin paakyat ng Tagaytay. Kasi napakalakas ng ulan. And medyo mahirap na rin bumiyahe kapag ka ganitong malakas ang ulan. So mas minabuti namin na next time na lang ituloy. Pero sana nag-enjoy pa rin kayo sa biyahe natin papunta rito kahit na hindi tayo nakapunta dun sa dapat nating puntahan, dun sa gusto nating puntahan na dun nga sa Tagaytay. Bawi na lang tayo next vlog guys. And eto, <laughs> dito ko na tatapusin yung vlog kasi napakalakas na ng ulan. And gusto ko na rin mag-focus sa pagdadrive. Maraming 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 salamat sa panonood. This is A J Motovlogs P H. <laughs> Ride safe! Bye-bye!